Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Magandang araw. Ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon. Para sa ating news headline, PNP nagbabala laban sa karahasan sa pagsisimula ng lokal na kumpanya.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Sa pagsisimula ng lokal na campaign period bukas, Marso 28, nagbabala si Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil laban sa sinumang magtatangkang manggulo o maghasik ng karahasan upang guluhin ang demokratikong proseso ng halalan. Inatasan ni General Marbil ang lahat ng regional, provincial at city municipal police at commander na pangunahan ang pananatili ng mapayapa at maayos na halalan. Binigyan din niya ang kahalagahan ng kahandaan at maagap na pagresponde sa anumang banta ng karahasan na may kinalaman sa eleksyon. Pinaigting din ng PNP ang nationwide security operation, lalo na sa mga tinaguriang election hotspots at mga lugar na may matinding alitang politika. Kasama sa mga hakbang na ito ang dagdag na presensya ng pulisya, masusing intelligence monitoring at pakikipag-ugnayan sa Commission on Election at Armed Forces of the Philippines upang masiguro ang seguridad ng eleksyon. Pinaalalahanan din ni General Marbil ang mga pulis na umiwas sa anumang pagkakasangkot sa partisan politics at mahigpit na binalaan ang sinumang lalabag sa election protocol. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng pagsisikap ng PNP na tiyakin ang isang mapayapa at maayos na halalan sa buong bansa.
Pwersa Balita. Pwersa Balita.
Bisitahin ang aming website at social media channels para sa mga balita at iba pa. Ako si Jun Hariol at ito ang Pwersa Balita Ngayon.